Maganda active ka. Kailangan gusto na ano yung iyong ano eh. Yung kailangan active ka lagi.
Oo.
Chumayo!
Basa pa! Basa pa!
<laughs> Karat!
Tingid! Yan.
Yan! Suso!
Sunod na!
Yan! Si Chup Chup Perang Chacha!
Are you ready?
Ah, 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 muah muah, chip chip, ah,
Hoy, magpatulog kayo! Tatawag ako ng barangay! Tambayan 101.9. San ka pa?
ah.
Oras sa Tambayan, it's 9:07. Happy Thursday, mga boy.
Happy Thursday, girl.
Oy, why? Bakit?
May mali eh.
Ano mali?
Ano yun?
Saan?
Asan ba? Parang ng bed?
Bakit? Ba't mali?
Bed.
Oh.
Wala ka sa bed.
Oh, punta ako dyan? Oh.
Ay, may ginawa siya for me.
Ah.
Nararamdaman
Bed.
Alam ko,
Oh.
ko.
Bed.
may bago na eh.
Oh.
May ginawa si Martin D para sa akin.
Dito tayo. Names.
Saan?
Busy po silang dalawa.
Wala bang blanco?
MF. Oh.
Habang busy sila, kanta muna kaya ako.
Wala. Oh.
Wala bang MF? Wala, hindi pa pumasok.
Wala eh.
Merge. Di ba, baka magamit mo na mamaya yun.
Maya-maya siguro.
Ay, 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 ay.
Ay, sorry.
Mahulog, oy! Mahulog yung computer!
Inaayos ko.
Umulan pa ba?
Hindi na.
Kaasar naman. Akala ko na mag-uundoy na ulit. Sayang.
Wala na. Di ba meron?
Pagka lumindol sa inyo lang talaga. <laughs>
Si Dodong ba ito? Di ba, Dodong?
Maglilindol sa inyo, tapos kahit walang dagat may tsunami.
Wala na pong ulan.
Wala na, wala na.
Yahoo!
May pasok na nga bukas yung mga estudyante. Matulog na kayo.
Ayon po sa DepEd, all grades, all levels.
Ang kulit-kulit nyo! Sinabi ko sa inyo kanina, sa programa pa lang namin, may pasok bukas, matulog na kayo, patayin nyo na yung radyo. Hanggang ngayon bukas, isara nyo na yung radyo, patayin nyo na!
Bakit teka, teka?
Ano ba?
Ba't parang ayaw mo makinig sila sa akin?
Hindi ka, fair nga kanina, pag intro namin, isara nyo na po yung radyo.
Hindi. Oo nga.
Ah, okay lang.
Oh.
Ba't nga nakikinig pa rin?
Tama.
Nakikinig pa rin kayo, oh, patayin nyo. Kung ayaw nyo patayin yung radyo, ilipat nyo sa iba.
Ay, bakit ganon?
Sinabi rin namin kanina sa amin yun, fair lang tayo, patas lang.
Nagpapalipat na kami kanina eh.
Oh, sabi na, kung ayaw nyo makinig sa amin, makulit, matigas ang ulo nyo, ilipat nyo na lang. Basta gusto namin, huwag na kayo makinig, basta matulog na kayo. Eh, ayaw matulog, ilipat nyo na lang. Para at least, bilang, oh nga, narinig naman nyo kanina, nandun
Nag-text si Sir Eli.
Oo, narinig niya kanina.
siya.
Nag-text siya.
Sa office niya.
Oo.
Oo.
Sabi niya, Martin, teka, teka lang, may Sir Eli Kapuyan.
Lumipat ka, doon kayo makinig sa ano. Oh, sabi.
Si Sir Eli po, sa mga hindi nakakaalam, siya po ang station manager ng
Ano sabi? Boss po namin yan. Apo.
Oo.
Tambayan.
Ano sabi ni boss?
To Martin,
Oo.
Uy.
please see me at my office tomorrow.
Nako, principal's office na naman. Ano sinasabi ko sa inyo?
Oh.
<laughs>
Ano? Anong gagawin ngayon?
<laughs> May text ulit. May text pa.
Pinapatulog ko lang naman kayo.
Teka, may pahabol.
Pinapatulog ko lang kayo. Pinapapatay ko lang radyo.
May text pa ulit.
May habol pa.
Ano sabi? Ano sabi? Ano sabi ni boss?
Isama mo na rin si ChinaHeart.
Ay, sir, wala akong alam dyan, ha? Sir, oh, tagahawak lang ako ng ano, fader.
Umuo ka, umuo ka.
Mga ganyan kayong dalawa, ah.
Oo, oh, yan, oo, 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 oo.
Umawa ka.
Oo.
Ay, mama. <laughs> Umuha ka kanina.
Ganyan kayo, ah.
Sabi nyo, ilipat na rin. Oh, ilipat nyo na. Sabi mo pa doon sa ano, 3.5.
Oh, sabi saan? <laughs>
Ano yun?
Eh, sabi mo, doon pa ilipat. Pakinggan siya, ano. Sino yung barkada natin?
Sino? Si Mr.
Nagaya.
Pooh?
Hindi, ah.
Mr. Pooh?
Hindi, tropa rin niya doon. Nagaya uminom sa atin.
Sino?
Si, ano, Mendiola. Si Mendiola.
Ah, oo.
Jessy Mendiola?
Gaga, si Tina. Eh, diretsuhin ko pa siya, malaman mo pangalan. Gusto mo ba? Di mo ba kilala si Mendiola? Si Tina Ryan yun. <laughs>
Ah! Hi, Tina Ryan. <laughs> Yung talaga nasabi.
Oo, Tina Ryan, pero nakataas yung kilay.
Oh, hindi, ah.
<clears throat> Hindi, nakataas daw eh.
Hoy, gumagawa ka ng issue.
<laughs>
Baka magalit na naman yun sa akin, ah. Bait-bait kong tao.
Ay, Tina, hindi, joke lang. I love you, Tina. I miss you.
Sinacharot ka lang yan.
I'll see you soon.
Taray, may nakaraan din.
May nag-text din sa akin, ah.
Oh.
Si Sir Eli din.
Oh.
Ano sabi? Lumipat na kayo doon sa kabila.
Huwag na huwag ko kayong makita dito sa opisina bukas.
<laughs> Suspended na kagad! Kala ko ba mag-uusap lang tayo? Ano ba naman? Ang gulo nyo kausap, boss!
Wag na.
Matulog na nga kayo! <laughs>
Galit na, galit na.
Eh, ano ba tayo eh?
Ay, ito totoo, may text.
Ah.
Gaga. Wow, totoo.
Oo nga.
May totoo, oh.
Totoo.
Ano sabi?
Sir Eli Kapuyan,
Oh.
Oh, ano sabi?
tell Chacha, please tell Martin and ChinaHeart to file their resignation.
Magsasara na tumana. Resigne! Ah, sabi.
No, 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 no. I will file a case in labor if you will file me resignation, ha?
No.
Ha?
Chika lang.
I will transfer there.
In the labor department?
No, there. With Bernie.
<laughs> With that? In DCMM?
<laughs> With Bernie.
Birdie, Birdie?
No, it's too far away.
Ano, Birdie?
Bernie who?
Yeah, it's too far away in the dial. It's the dulo.
<laughs> Yeah, it's there. It's up there. It's up there.
Yeah.
Ano?
Oh, it's Pooh, it's Pooh!
Wag na kayo. Ay, po!
Hi, Pooh!
Po!
Oo. Kanina, speaking of po kasi ngayon, may taping ng Banana Split.
Hi, po.
Nakita ko naman si Ryan Bang and si John Prats.
Oo. Grabe.
Wow.
Si Ryan Bang sabi niya sa akin, "Hello, Chacha! I always listen to Tambayan."
Halika po, pasok ko dito po.
Okay.
Hindi mo maririnig yan, tanga.
Oo. Oo, ayan,
<laughs>
Ayan, papasok.
papasok Ryan. Yay!
Papasok si Pooh.
O, so kailangan nyo mag-extend.
Oo naman.
Oo nga eh.
Oo, tinan nyo, tinan nyo.
Oo.
Imbis na matutulog na kayo. Sabi sa inyo, huwag nyo muna patayin yung radyo eh. Oh, oh, yun.
Imbis magsasa...
Correct. Ay, pero habang hinihintay natin si Pooh, mga tambayers, makakasama niyo ako all the way till 1 a.m. Tawagan niyo na ako maya-maya, 415-1111.
Oh.
It's the 924-2684.
Correct.
Mm.
Tapos, yung Muah Muah Chup Chup na song ko, hindi niyo na kailangan ng credit card. GCash lang. So, pag naka-Globe kayo, okay na okay. Makaka-download kayo. Mamaya tuturo ko kung paano
Paano pag di naka-globe?
Oo nga.
mag-Globe.
Pag TM. Pwede ba TM? Globe din yun, di ba?
Paano nga kung hindi naka-globe?
May G, oo, meron. Tama, tama, pwede.
Di ba?
Globe
Pwede yun.
Paano kung hindi naka-globe?
and TM, may GCash.
At saka kung ayaw mag-globe?
Grabe ka naman.
Eh di wala.
Ayan, ito na si Pooh. Paupuin natin dito. Hi, Pooh! Could you please sit down, sit down.
Hi, Pooh!
Dito ka, dito ka.
Grabe na ito.
Ayan, oh. Para po sa lahat ng online sa www.tambayan1019.com. Ayan po si Pooh. Kitang-kita niyo po yan, ha?
Ganda ng bisita natin, ha?
Napapanood niyo po talaga yan live online.
Ito na.
Ayan, oo.
Ako, ayan ang ganda.
Hi!
Ayan, oh. Sige, kamusta ka naman, Pooh?
Eto, okay lang. Nagtitaping kami ng Banana Split ngayon.
Oh, sabi ko sa inyo eh.
Wow!
Magdamagan ba yan? Hanggang mamaya.
Hanggang anong oras yan?
Yes, hanggang kasi inabot kami ng 5 a.m.
Yan, para sa kaalaman ng mga fans, oh, kung ano nangyayari sa mga artista kagaya ni Pooh.
Ay, wow.
Umpisa ng ano, napupuyat.
Napupuyat. Napupuyat. <laughs>
Ayan, anong oras ang umpisa?
Tama!
Yung totoong, anong umpisang, gandong araw taping yung Thursday?
Tuesday, Thursday, alas 8 nag-uumpisa.
Anong oras yan? Hanggang,
Matatapos kami minsan 5, pag ginakpat 7 a.m.
Ay, wow.
yan.
Pero pag pinanood nyo, akala nyo walang puyat.
Oh.
Correct.
Correct.
Pero ganun kahaba nila ginagawa yon.
Yan.
Pero yun nga, saglit-saglit lang mapapanood, pero talagang mahabang preparasyon.
Correct. Tama.
Pero fresh na fresh na kahit puyat siya.
Saya-saya.
Correct. Oo nga.
Ay, makeup lang. Buti nga naka-makeup ako
Yeah.
<laughs>
kasi kung hindi ako naka-makeup, naku, hindi ako lalabas dito. Ang saya-saya.
Correct.
It's my first time to be here.
Talaga? Oo ba?
Oh, first time. First time.
Yeah, first time pero lagi na.
Ay, oo, kasi yung mga napupuntahan ni po sa atin, yung mga live events natin sa labas.
Correct.
Correct, yung mga live events ninyo kapag
Oy!
Oo.
Hello ka sa mga tambayers nating nakikinig.
may mga... Hello, mga katambayers!
Ayan, napapanood niyo po siya sa website.
Ayan. Correct.
Invite mo sila manood ng Banana Split at sa mga shows mo.
Ay,
Go.
Oo nga.
tama, manood kayo ng Banana Split every day. Ah, sana matapos ng basketball. Every day po, <laughs> 10 a.m.
<laughs> Ayun lang. Oo nga eh. Oo nga eh.
10 a.m. Tapos every Saturday naman po, 11 p.m. Naku, napakarami naming sorpresa mga inihanda. Lalong-lalo na, di ba? Lalong-lalo na ngayon.
Oo.
Pasukan na.
Yan. Di ba medyo may ano doon, may pagka-green minsan?
Ay, pasagutin niyo si Pooh sa topic
Wala bang green?
Wala.
niyo.
Wala bang, hindi ba
Hindi. Tayo na lang daw ang bastos sa media eh.
oo nga.
Tayong dalawa na lang.
<laughs>
Pasagutin niyo siya sa topic niyo.
Ay, maganda topic po.
Ano topic nyo?
Oo nga. Ano yung topic natin? Ano ang handa kang ipagpaliban ngayon?
Ano ang handa ko ipagpaliban ngayon?
Hmm.
Sample. Sample ko, ipagpapaliban ko muna yung pagpunta sa mga lola ko ngayon kasi malakas ang ulan. Bukas na lang.
You know. Oh.
Parang ganun.
Ipagpapaliban ko sigurong gumimik ngayon.
Taray.
Kasi may taping.
Hindi kasi pwede.
Kasi may taping ako.
Oo.
Oo.
Bukas na lang.
Yun!
Kailan ka pa huling nakagimmick?
Bukas na lang. Ano ba ang usual na gimmick ni Pooh?
Ay, marami, marami.
Mm-hmm.
Kahit anong gimmick. Eh, yun.
<laughs> Ay!
Eh, gumano lang talaga.
Ayun.
Eh, hindi, marami talaga.
Hindi ka ba high blood?
Hindi naman.
Okay.
Mm-mm. Actually, sa mga hindi nakakalam, I do bowling,
Ayan.
Wow!
billiards.
Mm.
Taray lahat.
Pag may free time ako, minsan nagbibingo ako, patanggal
Bingo!
Cool.
ng stress. Oo.
Sample mo, sample mo.
Never been kissed, never been touched. <laughs> Never been, never been touched, never been kissed. Wala but is B16. Ayan, ayan.
Wow, ang haba, no?
Oo, tama.
Tapos minsan, nagpa-firing ako.
Ayun.
Oo, tapos,
Namumutok.
Sarap.
yes, namumutok. Tapos,
Tayo rin, di ba?
Oo nga.
marami. Minsan, clubbing, pag may mahabang oras, kinabukasan wala akong gagawin.
Mm.
Ayan.
Yun naman.
Ang dami nating bisita, nakakatuwa.
Correct! Mga live tambayers natin yan.
Ay. Mm-mm.
Mga kaibigan natin.
Correct, correct. At dumalaw sila rito sa atin.
Correct.
Correct.
Walang TF yan, ha? Napapasok lang natin.
Tama kayo dyan.
Oo.
<laughs>
Hindi.
Hindi, syempre kapamilya naman.
Hindi, tsaka ano, ganito na lang po, kasi first time mo dito, paglabas dito sa pinto, pakiiwan na lang yung donasyon para sa
Oo.
Oh,
tambayan, ha?
Ay, may ano pala.
may donation po dito.
Oo, may donation box dito.
May pakimkim.
Oo, may pakimkim. Oh, parang binyagan lang ito.
Oo.
Hindi, nakatrabaho ko si Po.
Correct, correct.
Masarap sa katrabaho sobra para po sa mga nakikinig. Ako na mismo magsasabi. Nakatrabaho ko sa One sa Qatar.
Yeah, sa Qatar.
Oh, di ba?
Mali.
Oo.
Tama. Ah, Qatar.
Qatar.
Sa Qatar.
Qatar. Oo.
Oh, Qatar man. Qatar man, Northern Samar.
Qatar Northern Samar.
Hindi,
Oo.
Actually, Catarman Northern Samar, malapit ang bayan ko doon kasi taga Samar ako.
magkasama kami sa Qatar. Ay, marami nakikinig sa atin.
Okay.
After Catarman is Laoang.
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 Oo, Laoang Northern
Doon ka sa Laoang.
Mga,
Samar. Doon ako sa
Ah,
greet mo yung mga
Laoang.
okay.
listeners natin sa dialect niyo po.
Maupay nga gabi sa nga tanan nga namamati didi sa o namamati nakikinig didi sa 101.9 Tambayan.
Namamati? Okay.
Permi gudla ka mamati didi ha. Ayaw na kam pag pinakadto sa lain.
Yun naman.
Sabi ko, wag na kayong lumipat sa iba.
Yan!
Tama!
Yehey!
Salamat!
I love you, Pooh!
Salamat!
Sample ng chup-chup bago siya mag-goodbye.
Mm-mm.
Oh.
Sige, sige ba?
Sige.
Dali, oh.
Naririnig ko sa iyo sa DZMM siya.
Kayo, kayo, kayo! Go!
Are you ready?
Siyempre, kailangan may mga momoero at saka yun ang chup-chupera.
Ah, sige. Ikaw ang
Oo.
Siyempre, sasabihin mo, pag nagmuha-muha sila, mag-chup-chup-chup ka lang.
chup-chupera, ha?
Hindi ko binabanggit yun eh.
Ay, bawal.
Hindi.
Pero ginagawa mo lang.
Ginagawa niya kasi!
<laughs>
Wala ka pala, Cha. Talo ka pala ni Puy. Cha, ginagawa aksyon.
Oo.
Hoy, gusto mo ba gawin ko din yan sa'yo agad-agad ngayon na?
Wag muna.
Hala?
Wag muna. Gabi na.
Tama ba ako na napuntahan?
Wag na, wag na. Eh, ano, Cha?
Walang bastos talaga dito.
Oh my God.
Ngayon na, Cha. Hindi, magsasara yung tumana.
Oo.
Next time na lang. Busy pa ako. Magdadrive pa ako.
O, simulan daw muna ang chup-chup-chup sa inyong dalawa ngayon.
Ay!
Shoot. Yung ba yan, di ba?
Okay.
Chup-chup. Ready na?
Okay.
Okay, boys.
Eto na, talagang matindi to.
Sabihin mo sa kanila, say mua-mua.
Matindi to.
Hindi, sila yon, sila yon.
Mama.
Kami.
Sila yon. Sabihin mo sa kanila, say
Ah, sila ba?
Oo.
mua-mua.
Hindi, adi sila ang sila ang
Oo nga.
Oo, sila ang magmumua.
Ah, sige, ito na, ito
Hindi,
Oo nga.
na.
ako magmamama, sila magchuchup-chup, tapos pakinggan na.
Okay? Balik na rin natin. Ah, sige.
Ah, hindi, sige.
Sige.
Ah, sige.
Ah, hindi. Ah, paano? Ako, ikaw, okay.
Ako, kami magmamua-mua, ikaw mag-chup-chup.
Ikaw ang magchuchup-chup.
Ah, sige.
Ah, sige. Mua-mua.
Ay, horror.
<laughs> Ayusin natin, ayusin natin!
Oo, wag ganon!
Ayusin natin, ayusin natin.
Ah, sige.
Wala man lang
Sige, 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 sige.
Ah, lagyan natin ng konting ano, konting libay, konting libay.
ka, di ba may pagka-seductive?
Lagyan natin konting lambe.
Pagka-seductive.
Eh, lambing, lambing, lambing.
<laughs> Lambing!
Ah, sige, sige, sige.
Mua-mua.
Mwah.
Pabulong pa. Yun.
Ah, wag daw pabulong, wag daw pabulong.
Lakasan nyo.
Sige, sige. Mwah, mwah.
Mua-mua.
Chup, chup. Ah.
<laughs> Thank you
Nice!
Nabitin yung...
very much!
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you.
Galing-galing. Maraming salamat.
More power, ha?
Salamat.
Grabe, at sana marami pa kayong mapasayang mga kapamilya sa Banana Split
Yan, eh, grabe ha. Tingnan nyo. Ganun kasimple, ha?
Maraming maraming salamat kay Pooh.
Daily Servings.
Thank you so much.
O, di ba? O, panoorin nyo, ha?
9:18 at the clock.
Banana Split, manood kayo, ha?
Salamat, Martin D. at China Heart.
Goodbye, bye, bye!
Alam ko magsasara na ang Tumana, kaya gumogo na kayo. Let's do this!